Ilan ba yung Mocha, no? Okay. O, pero yung mga nangyayari sa Clark, bukas meron pong uh, hit run.
Maganda na yung nyug dun, oh.
C B C Parade Grounds.
Ah.
Meron Central Luzon Media Association induction sa sais. Kasama yan sa mga activity. twenty-second.
Ayan, oh, pinag, pinagluto pala ni Rambo ng uh, lugaw. <laughs> Pinaglugaw yung ating mga bibi. Isang magandang buhay mga ka-farmer. Oo, puro deliver pala tayo ngayon. Bali may dalawa pa naman palang pick up. Ayun, lima tayo mga ka-farmer. Ay! Oo, lima. Lima tayo. <laughs> Nagkamali ako ng bilang. Lima po ang order ngayong uh, araw. At uh, ayun si Romel going to San Simon, Pampanga. At dediretso po yan ng Valenzuela. Dalawang lechon ang dala niya. So ayan, thank you, thank you. At may babatiin din po tayo. Tapos ayan, nagpapasalamat na naman tayo syempre kay Mayora mga ka-farmer, kay Madir Alejandrino and family. Syempre marami pong salamat sa suporta po ninyo dahil kahapon may order po sila, uh, twenty-five kilos. Siguro may ano, may handaan. Then mga bandang four o'clock, tumatawag po yung secretary. Sabi niya, sir, order po ulit kami bukas. Tapos sabi ko, ano ba, nabitin ba? Manabitin yata. Opo, sabi niya. <laughs> So ayun, <laughs> umorder, nagpa-order po ulit siya ng isa para po ngayon na naman. So ayan, thank you, thank you po. Tapos may order din pala ngayon si Ka-Farmer Peng. Ayan, <laughs> Peng po nakalagay, ano. Ito, batiin lang natin. Ah, nagpapabati daw po yung kanyang anak. Ayan. Siyempre, ayan, batiin natin si Megan Manarang. Ayan, maraming salamat sa suporta ninyo. At kay Peng Unaz, eh, ano ba to? <laughs> Ayan, ito, ito pala, ayan. Ah. Kay, uh, ayun, uh, accounting staff ng Palazzo Versace Dubai. Ayan, kumusta po kayo dyan? At ang panganay niya daw pong anak na si Paul Axel. Ah, bunso pala. Ayun, tama. Ayun, ayun, Paul Axel. Ayun. Ayan, kumusta po kayo dyan? So, ayan, maraming marami pong salamat. At nagtip yata sila ng, alam ko may tip itong ano eh, five hundred. Ayan. Kahapon may dumating na baboy. Ah, dalawa. Nagpa, nag, ano ako, tumawag ako kay Daniel. At dumating ay <laughs> thirty-five yata na. thirty-five plus. So, okay na din. thirty-five kilos. At least hindi po tayo lumayo. Tapos may forty naman na naandyan. So, okay na. Nairaos naman. forty plus pa nga yun. Aga nyo sinalang yung malaki. Alas dos.
Tapos kahapon, ay kagabi, magandang nangyari sa amin. Nagkahiwa-hiwalay kami.
Sabi nga.
Oh. Ang ganda ng usapan, Lakeshore, doon sa may Mexico exit, doon sa may Kamuning.
Oo.
Yung patawid doon sa may Global, di ba? Tatawid ka na N L E X, ano, papunta na ng Del Rosario, di ba? Yung Kalulot.
Alam daw, alam, alam.
Oh. Alam daw. Di dito sa may papuntang Santana kasi sarado talaga yung Magalang Riot Road eh. Binubusinahan ko si Jomar, sumunod kay Junjun. Na-traffic kami dito. Tagal namin, nag-traffic, nagkabuhol-buhol yung sasakyan. Pagdating namin doon sa may ano, siguro naghihintay na kako itong mga ito. Kuya, nandito kami sa Lagundi. Ang layo kako, patay. Ay, ang tagal pa. Tapos bawal pala pumasok ang tricycle. Di pwedeng pumasok ang tricycle, bawal sa Lakeshore. Iniwan pa nila doon sa may ano. Marami namang nag-iiwan noon ng ano. Ang laki pala doon, nakakapagod na ikutan. Nag-enjoy lang yung mga bata.
Pagalis yung dyan, alam daw, alam, alam.
Oo. <laughs> Si Junjun, iba daw ang nasa isip. Si Dexter, ganun din. Si Jomar, alam sana. Kaya lang, sumunod naman kay Junjun kasi ang akala niya may shortcut na alam. Ayun na, nagkanda leche-leche. Buti nga, natuntun pa yung ano. Tapos nahulog pa yung lisensya ni Junjun.
Hmm.
Buti na lang, may, may ano, di ko alam na may ano pala, ang cellphone number na pala yung ano, lisensya. Tinawagan nata siya.
Tinawagan si Kuya Joy.
Yan, ilan pa ba ang baboy natin? Hindi mo na niload yung ano, yung ibon mo?
Inano ko kuya?
Talagang gusto mong mawala ah. <laughs> Sana daw bukas.
Hindi ka na ito.
Bigan, aro. Goodbye. Nagpaalam ka na.
Oo, kuya.
Ha? <laughs> Si Joms, yung kay Classico, may my day siya. Sabi niya, uh, <clears throat> uwian mo naman ako, hana. One time mo. Claveria, Cagayan. Yun, umu pag umuwi yun, maganda kahit mag-clock, mag, pag nag-clock na, panalo. Malayo pa pala yung Claveria. Dulo pala yon. Walang bumibitaw ng Batanes, ano? Wala na. Sabagay, mahirap itawid ang ibon kasi puro Claveria, Cagayan lang, dulo lang talaga.
Yung blow the candle, hindi na ano, na blow.
Alin?
Blow the candle.
Yung?
Okay.
Ah, yung, oh, candle, oh. Wala.
Hindi na ano yung candle.
Marami ang ano doon, kumakain sa labas kasi bawal kumain sa loob. Nagpipiknik doon sa parking. Kakainan. Yan oh, bago tayo. Di ba pala ako nakapalengke? Ha, ibibigay pala ako mga papaya kay mother. Ayan, ah. Sabi ko maaga yung pick up ng lechon. Nagtambay muna ako dito. Ikot-ikutan ko muna yung ating mga alaga. So yun ang mga hinihintay natin magpisa. Ito. Ah, ito, tatlong grupo. Ayan. Di ko lang po ito, bago na namang itlog. Sayang kasi yung ano, no. Ayun doon, meron ding nililimliman. Di ko lang po alam kung ilan. Ano, wala pa rin? Two weeks na tayo nag-aabang ah, sister. Wala pa rin po, oh. Sana marami mapisa nito. Okay lang gumastos tayo sa bakuna. Importante, makapagpapisa tayo. Pagka naayos na ayos na, mas maganda na yung ano natin yan. May immortality tayo, yun ay sinasabi ko. Pagka nagpakain ka, parang matamlay. Ah, siguro hindi natunawan or ano. Normal yan. Kasama yan. Importante, hindi yung maramihan, ano. Kasi pagka isa-isa lang, talagang, talagang kasama. Eh, nagka-problema. Hindi kasi, hindi yung maliliit. Dito, yung sa mga puti. Parang matamlay sila. Pero at least, ayan. <laughs> Dami niyan. Ang dami. Ah, kailangan makadiskarte tayo ng mais. Pag nagmura, may mga contact na makakuha na ng mais kahit siguro one ton o one thousand kilos, ano? Pwede. Kasi sabihin mo ng pinapakain mo three kilos a day. Kulang pa din, ano? So three kilos a day, three hundred sixty-five <laughs> times three. Kulang-kulang pa din, ano? Kulang-kulang siguro mga one, dalawang hakot kakailanganin natin. one point five kilos siguro. Ay, one point five ton, one thousand five hundred kilos. Pwede na yan. Iikot na ng isang taon. Bagay, may iba pa namang pinapakain.
Bibili ako ng uh, chick booster. Kailangan natin uli sa ating mga sisiw. Ayan, may bago na naman tayo uling. Marami tayong darating. Actually, pang December, full pack yan. Pagdating po ng ano, ipo-full pack natin yan. Yun nga lang, mas magmumura ang uling ng December. Actually, magmumura yan dahil ang dami pong mag uh, bebenta. Ang mag mag-uuling para sa pang ano nila, pang December nila. Uy! Shh! Mhm. Apat. Tatlo bukas, isang twenty. thirty-five kilos. Tsaka forty ata. So dalawang thirty-five lang ang magagamit natin. Okay lang. Matitira ay isa. Wala na pala tayong baboy ulit ah. <laughs> Tatay Felix eh. May magaganda si na Jesser eh. I ano natin, try natin kontakin pagka uh, pang next week natin. Tapos sundo tayo kay Ka-Farmer Anthony. Yan na lang pala ang baboy, ano?
Ito kuya, yung tatlo nandito.
Ay!
Ano ko gabi, nakatakas.
Kaya pala sabi ko parang kumonti bigla.
Dito.
May tatlo.
Hindi ka nakita sa C C T V.
Pang kami.
Aling tatlo yung balbon?
Kaya?
Sina balbon okay na.
Oo, na ano na eh.
Ang Diocese of San Fernando. Tama-tama, December eleventh.
Peripangan yan ah.
Ngayon pa lang po,
Tagal na din ni Peripangan ah.
holiday po yun. Sa Pampanga yan.
Oh.
Tama ba ako, Albert? O may tama ako? Ito'y pagdiriwang din sa Aldoning Kapampangan. At ito rin,
Kailan daw yon? Aldo ng Kapampangan?
ng awards sa MOCA. Yung MOCA, Albert? Okay, yun po yung Mocha, no? Okay. O, pero yung mga nangyayari sa Clark, bukas meron pong uh, hit run.
Maganda na yung nyug dun oh.
C D C Parade Run.
Ah.
Merong Central Luzon Media Association induction sa sais. Kasama yan sa mga activity. twenty-second Malaysia Master Anong time? And Senior Athletic Competition.
Si Mayora kasi walang oras. Pag sinabi alas diyes, kahapon anong oras? Magto twelve na yata, no?
Oo, ano nga.
Tinawagan ko na nga si Simon. Sabi ko, Simon, anong nangyari? Di, sabi niya nasa simbahan pa kami. <laughs> Papakuha ko na na.
Work of art. Hindi necrological.
Tapos alas kwatro, tawag siya ng tawag. Order po uli. Sabi ko ba, nabitin yata kayo? Oo, sabi niya, tawa, haha. <laughs> Oh, talagang video okayhan ngayon ah. Ayan mga ka-farmer, akyat na po tayo. At yun pala, pinadeliver din yung lechon. Yung kanina na iniwan ko na doon na isa, dineliver din. Tapos bukas, tayo po ay tatlo lang. Yan, pwede na yun. Sabi ko nga, basta ano lang, maka twenty lang. <laughs> Patay ang mga tinanim, kailangan madiligan ito. Ayan, si Kongkong daw ay namakyaw yata ngayon. Ewan ko kung yung veggie man natin matutuloy ng uh, Bicol. <laughs> Tingnan ko yung... Ba, sino yun? Ba, si Kongkong yata yun ah. Oh. Tacho ka rin. Oh. Ano, ah... Uh, tingnan natin kung ilan ang itlog. Mahina yung ano. Mahina yung nakuha ko na kamali ako. Talagang dapat starter ano. High protein talaga. Kahit sa pugo mga ka-farmer, ayan. Dagdag kaalaman. Sa pugo po, dapat makikip ninyo yung twenty-five percent crude protein yata sa pakain. Kung hindi, talo kayo. Hindi kayo itlogan. Matuma lang itlog. So, kailangan ay mataas po ang protina. Bah, gutom na yata itong mga ito. Ay, ano? Ilan kaya ang, ang ano? Itlog. May iniwan ako kahapon, apat. Kinain na naman. Ano? Aro, kinain na naman, oh. Tae. <laughs> Tae, tae. May tae. Okay. Mm, ito, naglilimlim ng ano. Ang technique pala dyan, i-ano nyo yung, yung mga itlog, uh, mga manok na hindi daw naglilimlim. Ay, yung manok na hindi naglilimlim, tapos biglang naglimlim, yun pala, i-scratch pen nyo. Natabi ko na ba yun? Napanood ko din lang, ini-scratch pen muna ng ilang araw para hindi, parang, parang maano siya, ma, parang mata, kumbaga sa tao, matauhan. <laughs> Parang ma- ma-reset pa, ganon yung isip niya. Kasi parang nababaliw daw yung pagka ganon. Hmm. Next time, ano tayo? Mag, uh, ano tayo? Maggagamit tayo ng high protein na, na kahit starter lang, pwede na yun. Mahal kasi ng Integra, grabe. six hundred pesos per sack ang diferensya.
Okay. Oh, nawala yata yung may nanoining tao ngayon eh. Ito. Psst. Kong! Oh, kala ko nag, ano ka na, nag-Bicolano ka na. Na. Ba't di ka pumunta doon na may kainan? May video okay. Ha? Yan oh, pinag, pinagluto pala ni Rambo ng uh, lugaw. <laughs> Pinaglugaw yung ating mga bibe. So ayun oh, eto maganda tong gray na to mga ka-farmer oh. Yung babae. Tapos yung lalaki, ayun, medyo may brown na ng kaunti ano. Pero at least makapagpalabas tayo. Tapos, oh, may nakalabas na naman. Yung itim. Target ko yung itim ngayon. Mahanap tayo ng itim. Tingnan ko yung baboy. Oh, ano? Ha, si Papa? Ay. Tapos pala mga ka-farmer, ayan, gusto ko pong bigyan ng mega mega shout out. Happy happy birthday po pala kay Ate Sylvia. Ayan, Ate Sylvia, happy happy birthday po. <laughs> Ka-birthday ba kayo ni Jomar? Parang ayun no, nagpapa nagbigay may nagbigay po ng pa-birthday kay Joms from uh, Jersey. Ayan. Suki natin yan. Pang happy happy nila. Kaya ayun. Pabili nga ako ng uh, ano ba to? Nagpa ice cream pa. Dalawang galon sabi ko. Ubusin ninyo. <laughs> Kasama kasi yung mga yung mga girls din para at least eh si Kongkong nakahabol pa. So ayun. Silipin natin tong ano mga farmer. Ating sisiw. Eh, nagpabili na ako kay Rambo. Sabi ko sampung kilo na bilhin mo. Ma, asan kaya yung isa? Nakabalik kaya? Oh, oh, gutom na kayo na. Huh? Ah, ganda, maganda. Pagka makaluwag-luwag na tayo sa oras, papagawa ko ng mga brooder kay Papa Yam, yung mga naka, maliliit na lang, mga kahoy dyan. Tapos sa uh, ano din, plywood din po ang dingding. May bilihan tayong murang plywood kaya okay lang. Maganda talaga, no? Ayan. Tapos sa uh, Mga, may cover lang siya, no? Tapos yung mga ilaw para at least eh, mga sisiw natin weekly, iba-iba yung ano nila para magandang tingnan. Maayos natin. Nakapagparami tayo. Tapos pangkatayan mga farmer, ha? Kakatayin yan. Wait a minute. Tingnan natin tong mga baboy. Uy, may malalaki pala dito. Tatlo. Okay. Very good. twenty-five, twenty-five, thirty. Kitang kita. Yan yung mga twenty. May mga pinadala kasi si Ka-Farmer Anthony. Mga dala niya sa mga twenty-seven. So yun na yung mga yun. Meron siya ditong thirty-five. Ito na yata. Uh-huh. Uh. Ito maganda din, no? Dala ni Daniel. Ganda din yan. Pero doon na tayo. Kay Ka-Farmer Anthony yan eh. Oh. Pwede na yan. Hmm, tapos na tayo. Uy! Nako, ang saging. May higa na. Medyo malapit na yan ah. Malapit na yan. Ayan talaga. Kailangan tukudan yan eh. Pero pahinog na yan. Kahit na tumba na yan, hinog na yan. Mahihinog na. Dito ko gusto maglagay oh, ng mga brooder natin. Parang ganyan. Kay kuya, ang ganda din ang ginawa niya. Pagandahin na lang natin. Kasi talagang mga luma na din ito eh. Ah, mga luma na. Mapalitan. So yan, bukas, lechon day tayo mga ka-farmer. Uh-huh. Ganda ng mga lechon natin at ganda ng mga baboy na dumarating. Kaya order na kayo. So ayan, hanggang dito na lang po. Tapos na naman tayo. At magandang buhay. Harvest na tayo ng itlog. Siyempre, last last uh, ano, last part. Pero titingnan natin muna ito. Ano ba, gaano ba karami ang dini, inaanuhan nila dito? Linilimliman. Parang wala ah. May manok pa. Ano ba? Makakita eh. Yan, marami ba? May ilang piraso. Itlog pa yata ng manok eh. O, tingnan nyo. Wala oh. Ito, malamang sa malamang wala yan. Oh, merong isa naman. Ako naman, aray ko. <laughs> Kukunin natin. Tinatago nyo pa ah. Anim. Meron pa kaya? Meron nangingitlog dun eh. Kita ko medyo brown eh. Itlog ng ano yun eh. Manok eh. Kaya lang ayoko nang dukutin. Ah. Wala na. Uh-huh.
Okay na. So ayan mga ka-farmer, tapos na naman tayo. At bukas ay ayun, as usual. <laughs> Papabakuna pala kami kay Rowan, nakalmot ng pusa. Pinabakunahan namin ang ano, anti-rabies, mahirap na. Hindi pala bakuna, pinaturukan namin anti-rabies. So ayun, mahirap na. Nakalmot, konting-konti lang. Yung pusang maliit. Eh, ginigigil niya kasi lagi. Eh, ayun, tatlong shot. Iyak siya. Hmm. Tapos, can't wait. Ah, teka, nasan ba? Pakita ko mga ka-farmer. Ay, mayroong nasa taas na ito. Saan kaya lumalabas ito? Ito na yung ano, tingnan nyo po, yung hiniwalay namin na ba, mga manok. Ayan na yun, oh. Lalaki na, oh. Oh. Yun na yun. Yun na. Yan na po yan. Yung naandoon na binibidyo ko na magkakasama. Ayan na po. May mga dumalaga na, oh. Ganda din. Parawakan. Hmm. Yan. Yan na yan. So mga two months time, may mangingitlog na siguro. two to three months sabihin natin. May gusto kong bumalik. Saan kaya nakakalabas yan? Kasi labas-pasok, labas-pasok. Tapos may itlog pa pala dito. Maraming itlog. Palinis din natin. Ano lumalabas? Dito yan lumalabas. Pwedeng dito. Paano mga lalabasan na? Pwede ba doon? Maliit yan. Maliit yung butas na yan. Lumalabas. Pinapapasok ko lang pinapapasok. Nakakalabas din. Pero, mahirap pasukin to ah. Ay! Ito, tinira. <laughs> Yun yung sinasabi ko. Tinira din. Sila-sila din. Tawag, tingnan nyo pa mga ka-farmer, no? Pinagkakain din yung itlog. Tingnan nyo. Kaya talagang wala. Sabi nga ni ka-farmer Tani de Jesus, ka-farmer, katayin mo na yan. Hindi ko po malaman kung alin dyan ang kumakain ng itlog. Kaya naawa naman akong lipulin lahat, ano. Alam nyo naman siguro ibig sabihin ng lipol. <laughs> Sayang naman yun ang umpisahan natin. So, ayan. Lilipat ko yung mga darag. Yung sa kabila. Yan, mga darag yan. Ang gaganda, oh. Lipat natin yan. Wala din, oh. Sabi ko sana may mapisa doon, ano. Wala din. Nakakalabas to. Pasok na, pasok na. Oh, oh.
Ay, yan na mga ka-farmer, tapos na tayo. So yan, maraming marami pong salamat. At magandang buhay. Ah, dito sa ibabaw. Baka dito. Oh, itong duhat pala. Ah, kapagpaalam na ako. Namumunga na to. Kaya lang sablay din, maliit.